Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon sa kontemporanyong panitikang Filipino. Paano Isakonteksto ang akdang pampanitikan sa kasaysayang Filipino. Tungkol ito sa apat na sanaysay ni Dr. Bienvenido Lumbera. Si Dr. Lumbera ay Ramon Magsaysay Awardee at nagawaran din bilang pambansang alagad ng sining para sa panitikan. Bukod sa kritisismo, siya ay nagsusulat ng tula at ng dula. Dati ko siyang co-teacher sa Departamento ng Filipino at Panitikan ng Pilipinas. At miss na miss na namin siya. Unang sanaysay na tatalakayin ko ay yung Ang Bago sa Pagbabago. Ang mangyayari kasi dito sa presentasyon na to, ilalahad ko yung mga tala ni Lumbera sa Panitikang Filipino, 1983 pataas. Isipin natin, ang mga nasulat post-EDSA, yun yung bago. Kaya kailangan linawin natin sa ating mga sarili, ano ba yung bago? Ang nakakatuwa tungkol kay Lumbera, akala ng mga bagong kritiko, naungusan na siya, naalpasan na siya. Pero yung mga sinusulat pala nila, matagal nang nasagot at natanong ni Lumbera. Matagal na niyang nagalugad yung bawat sulok at espasyo ng paksa na iyon. Sila pala yung luma. Sila pala yung napag-iwanan ni Lumbera. Yung subtitle ng kanyang sanaysay, Paano Kinikilala ang Bago sa Panitikan, Kritisismo at Pagtuturo. Yung una niyang binanggit dito yung papel ng dahas. Kasi nga pinagtatanggol ng luma yung status quo. Kaya dadahasin niya yung bago kapag umuusbong ito. At ito namang bago, para palitan nga itong luma, para buwagin yung status quo, kailangan gumamit ng dahas. Siyempre, hindi ito yung sapakan, ano? Kung hindi dahas ng papel, dahas ng pluma. Tatlong sandali yung tinukoy ni Lumbera sa panitikang Filipino. Una itong 1929, si Villa naglabas ng kanyang Man Poems. Hindi naman sa Collegian, hindi naman sa Kuli. Eh bastos daw. Ayun, nasuspend. Kaya ang nangyari, <laughs> lumipat na lang ng bansa para sa Estados Unidos maghasik ng lagim. Pangalawa, itong grupong panitikan ni Aga tsaka ni Del Mundo. Nagsunog naman ng mga pangit na libro, sabi nila. Kasi ang gusto nila, modernistang estetika. Panghuli, itong paksa.
1971, nagprotesta kasi ang hinirang nitong taon na to na makata ng taon ng dating Surian ng Wikang Filipino ay yung kanilang itinuturing na representatibo ng panitikan na feudal at kolonyal. Pati nga raw yung nasa second at saka third place, tinapon nila yung natanggap nilang patunay ng kanilang pagiging second at third place. Kasi nga, kumbaga nababaan sila dun sa gawad na yon. Hindi na ito karangalan para sa kanila. Kumbaga itong mga taong to, dinidibdib yung pagwasak sa luma, sa panitikan. Para sa kanila yung panitikan, hindi to halaman. Eh, halaman eh, pag nagkakaroon ng bagong usbong, na, unti-unti, organiko, nilalabanan nila yung talinghagang ito. Kumbaga yung panitikan, yung evolution sa panitikan, yung development sa panitikan, tunggalian, labanan. Hindi magkakaibigan tayong lahat, no? Mga hippie lovey-dovey. Pero hindi pa rin natin nasasagot. Ano nga ba yung bago? Sentido komon sabihin, ang bago ay yung hindi yung luma. Pero ano ba yung luma? Tingnan natin yung kaso ni Villa. Na ito yung linya ng luma para sa kanya. Ayon kay Lumbera, hindi na mahinhin tulad ng linya ni Natividad Martinez. I knock at the gate of your heart. Only the hollow rustling of dead leaves answers my call. Ah? Pang insta poetry, ano? Eh, etong si Villa ang sinulat. I shall kiss a coconut because it is the nipple of a woman. Lantaran yung sexualidad. Lantaran yung eroticismo. Bagaman hindi ko masakyan yung talinghaga. Tayong mga mambabasa, nabubwisit din tayo kapag paulit-ulit na lang yung nababasa. Katulad na lang din kapag nanonood tayo ng sine, kahit na hibang na hibang tayo sa Estados Unidos, tayo din ay nasusuka kapag lagi na lang itong kanilang Marvel Cinematic Universe ang nakukuha natin. Kaya nga excited tayo, halimbawa, nung pagpasok ng Korean culture sa ating kamalayan. Ito bago kasi. Pero pwede rin natin sabihin bagong luma. Para kay Lumbera, may obligasyon na tungkulin ng manunulat at meron siyang kapasidad para dulutan tayo ng mambabasa ng bago. Masaya rin nga para sa kritiko at historiador yung bago. Siyempre may bago silang isusulat. At gayon din, yung pamantayan nila para sa luma, yung kanilang pangtasa sa panitikan, sa mga teksto, pwede na nilang questionin. Kasi lagi na lang, ganito, ganito, ganito. Pag nagkaroon ng bago, ng ganoon, bigla yung kanilang standard para sabihin si ganito, si A, si B, si D, si C, Sinabi namin kanina, maganda. Pero nung dumating tong si E, nagbago ang lahat. Pati yung standard para sabihin maganda si A tsaka hanggang D, dahil binago ni E yung pamantayan sa bagong lente ngayon, ang papangit pala ni A D. Ang papel naman ng mga guro ay ipakilala itong mga bagong estilo, bagong akda, bagong manunulat na to. Na ito pala yung bago o kakaibang paraan para talakayin itong paksang ito, para magsulat ng maikling kwento o ng tula. Pero hindi tayo dito nagtatayo ng kulto ng bago. Ayon nga kay Lumbera, unang-una, ang bago ay tentatibo. Sabihin yung bago ngayon, luma na bukas. Sa anong paraan? Eh syempre, kapag nauso si E, lahat na lang nilalagyan ng shocking na eksena yung kanyang maikling kwento. Hindi naging cliche na yon na puputok yung ulo, puputulan ng tenga, lahat na lang shocking. Hindi, yung shocking ay cliche. Gayun din, ayon kay Lumbera, ang bago ay relatibo. Siyempre, para sa susunod na henerasyon, tayo yung cliche, tayo yung mahinhin. No? Si Villa yung mahinhin, si Villa yung boring, si Villa yung establishment. At huli, hindi ibig sabihin bago may kalidad. Bago lang siya, pero baka pangit. Ngayon, ang nasa isip, itong konsepto ng bago na tinalakay ni Lumbera, tingnan natin yung kanyang susunod na sanaysay. Ito yung After the Yellow Year, The Literary Scene Since 21 August 1983. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung araw ng asasinasyon ni Ninoy Aquino. Nagbagong araw yung kahulugan ng dilaw pagkatapos ng pagpatay kay Aquino. Dati kasi ito yung taksil na trade union, no, na bayaran. O kaya yung yellow journalism, alam naman natin to. Ito yung sensationalist na uri ng pamamahayag na sinasakripisyo yung katotohanan para sa sales. May epekto itong pagpatay kay Aquino. Kahit sa mga manunulat na nagsusulat sa Ingles. Diba yung mga Inglesero kasi, ang tingin natin ay walang pakialam sa lipunan. Nasa toring-garing lang sila. Nalabas nga itong In Memoriam, a Poetic Tribute. Sino ba yung gumawa nito? Sina Gemino Abad, Cirilo Bautista, Alfredo Salanga, si Ricky de Ungria, at si Alfred Yuson. Tandaan natin na hindi personalistiko ang kritisismo. At gusto ko lang itala, halimbawa itong nobela ni Yuson na Great Jungle Energy Cafe, napakahusay. At si Salanga ay biktima.
ng pandarahas noong martial law. Siya ay naging political prisoner. Ngayon sila din ay miyembro ng PLAC. Hindi ko alam bakit nila pipiliin. PLAC. PLAC, di ba dumi sa ngipin yon? Naalala ko yung Kevin na acronym ng isang teroristang grupo sa nobela ni Smith. Tapos sabi ng isang reviewer, ba't naman nila pipiliin na maging Kevin ang kanilang acronym? Eh, ito nga, mga Makata, oh, pero pinili yung PLAC. Itong grupong to may patron, ang nasirang si Adrian Cristobal, na spokesperson din ng diktador na si Marcos. Nasa ilalim niya yung tinatawag na Presidential Center for Special Studies. Ay dito nga raw, kapalit ng pera, may mga manunulat na nag-ghostwrite para kay Marcos, nagsusulat ng mga exciting na balita tungkol sa literary scene sa Manila. Kumbaga, instrumento to ng Estado para sa depoliticization. Ayun, pinatay itong si Aquino. Naglabas silang lima itong in memoriam. At ang nangyari ay nasisante sila. Yung, ayon kay Lumbera, nalantad na hindi nga objetibo itong nais ng PCSS. Nalantad na ito ay instrumento ng diktatorya. Isa pang grupo na binanggit ni Lumbera yung Concerned Artists of the Philippines, CAP, na noon pa nagagalit laban sa arbitrary and repressive Board of Censors for Motion Pictures and Television na naisip natin ngayon, aba, itong MTRCB ay arbitrary and repressive pa rin. Kay Lumbera, naging organizational venue itong CAP para sa mga artistang namumulat-mulat sa nangyayari sa Pilipinas. Halimbawa, nagkaroon sila ng protesta laban sa CCP bilang institusyon na nagagawad, nagbibigay ng grant, nagtatanghal. Kasama naman yung PETA o Philippine Educational Theater Association, itong CAP, noong Disyembre 1983, sa Raha Sulaiman Theater, nagdaos ng isang cultural festival, yung Makiisa. Ang tawag dito ni Lumbera, a display and assessment of the theater, art, and literature of the National Democratic Movement. Kasama din yung CAP dun sa tinatawag na Lakbayan March noong 1984. Dito yung mga magsasaka na mula sa Tarlac, mula sa Lucena, Batangas, tipon-tipon, nagmarcha sila sa Luneta at naengkwentro ng mga artista ng CAP, ang mga pisante, manggagawa, urban poor.
Nagdulot ito ng produksyon ng mga bagong tula, dula. Kasama din dito yung Inang Laya, yung Tambisan, yung UP Peryante. Ano ba yung naganap pagkatapos nung asasinasyon ni Aquino? Noon pa man may tinatawag na alternative press. Ito yung Bulletin Today, Times Journal, Daily Express. Kasama na rin dito yung Collegian, Sinag, Diliman Review. Ito yung 70s. Umusbong naman ng 80s, itong Business Day, Malaya, Veritas, Mr. and Miss. Nalathala din yung mga libro na hindi malalathala bago nung 1983. Kasama na dito yung Mass ni F. Sionil Jose, Sumalangit Nawa, The Praying Man ni Bienvenido Santos, Prison and Beyond ni Joma Sison, Towards the People's Literature ni Sir Sonny E. San Juan Jr., tsaka itong Magsasaka, ang Bayaning Di Kilala. Umiigpaw din yung mga naapektuhan ng mga pagbabago sa lipunan sa nakasulat lang sa teksto. Kaya andyan si Heber Bartolome, Jess Santiago, Annie Montano, Joey Ayala. Pinakagusto kong kanta nito ni Heber Bartolome, yung Sagot Ko'y No, No, No sa Nuclear. Ang linya doon eh, mamamatay ang nanay mo, mamamatay ang tatay mo, mamamatay lahat ng kamag-anak mo. Itong si Joey Ayala, yung naalala ko dito, yung kanta niyang Haring Ibon. Ginamit kasi ito sa advertisement noong 90s para sa isang bangko. Hindi ko maalala kung Metrobank, BPI o Banco de Oro. Ayan ang mga natala ni Lumbera noong 1983. At sabi niya nga, hindi yun yung katapusan. Simula pa lang yun. Kaya pumunta na tayo dun sa central na sanaysay dito sa apat. Ito yung literature, Philippine literature after EDSA, 1986 to 1995. Tayo na syempre yung magkukwento ng mga nangyari 1996 pataas. So bago natin talakayin yung panitikan pagkatapos ng EDSA, kailangan muna natin sabihin ano ba ang nangyari bago ang EDSA? Ano yung dulot nitong martial law para sa mga manunulat at artista? Sa isang banda, sinupil nga yung karapatan para mamahayag ng mga manunulat. Pero tao lang nga tayo, ano? At merong mga manunulat na kinain, no? Nagkaroon ng kolaborasyon at cooptation. Huwag natin sabihin pagsasangla ito ng kaluluwa sa diktatorya. Pero huwag din nating ikakaila na merong mga manunulat at artista na tumulong sa diktatorya.
Ang ilan sa kanila hanggang ngayon mayaman pa rin dahil sa pagtulong nila sa diktatorya.
Gayon din itong martial law ay naging mayamang lupa para sa underground writing. Ito yung mga tinala ni Lumbera bago ang EDSA tungkol sa panitikan. Ano yung nangyari pagkatapos ng EDSA? Historical.
Maraming kudeta, na? Ilang beses na sinubukang tanggalin si Corazon Aquino. Mayroon ding mga natural disaster. Naalala ko yung lindol. Akala ko nagwawala yung aso namin. Yung pala, hindi siya yung gumagalaw ng aming upuan. Pumutok yung Pinatubo. Nagkaroon ng flash flood sa Ormoc. Ano yung mga political na nangyari? Halimbawa, noong 1991, pinatalsik yung mga military base ng Estados Unidos. Siyempre, binalik nila. Matagal-tagal din nilang hinintay. Tsinaga din nila. Itong Estados Unidos ay daan-daan ang mga military base sa iba't ibang bansa. At inaakusahan nila yung ibang bansa na pagiging warmonger. Ano yung masasabi ni Lumbera tungkol sa panitikan pagkatapos ng EDSA? Sabi niya, literary activity showed a certain disorientation manifesting itself in a proliferation of concerns taken up by individual writers and groups. Bago yung EDSA, merong isang kalaban, yung diktatorya. Nang mawala na ito, o akala natin nawala ito, hindi na alam ng mga manunulat kung ano yung gagawin nila. Anong gagawin mo pag yung inakala mong kalaban mo ay natalo mo na? O inakala mong natalo na? Pagpapatuloy pa ni Lumbera, nagkaroon ng dalawang sentro ng pagsusulat. Una itong mga universidad. Ito yung Silliman, andyan yung mag-asawang Tiempo. Buhay pa rin yung Silliman sa pamamahala ni Ian Casocot. Andyan yung UP, merong Institute of Creative Writing ngayon. Ateneo, La Salle. Yung La Salle nga, meron silang writer in residence. Yung UST, CCWLS, sila yung naglalathala ngayon ng Tomas. At meron ding UST workshop. Katulad ng Ateneo, yung UPA merong mid-career writers workshop. At yung Silliman, patuloy pa rin yung kanilang prestiyosong workshop para sa mga Inglesero. Naroon din daw, sabi ni Lumbera, yung San Carlos University. Bukod sa mga universidad, nariyan din yung mga organisasyon. Yung UMPIL, Union ng mga Manunulat na Pilipino, Panulat, Pambansang Union ng mga Manunulat, Panday Lipi, GAT, Galian sa Arte at Tula, wala na ito ngayon daw, defunct na. Katha, ito yung sina Rolando Tolentino, Romulo Baquiran, Joy Barrios, Luna Sicat Cleto, nariyan yung Lira. Siyempre, ang pinaka-prestiyosong miyembro nito, na hindi naman kabataan, ay si Virgilio Almario, kaibigan ni Lumbera, at si Rebecca Añonuevo. Andyan yung Gumil, Andyan yung Ludabi, ito pa rin yung plaque, at yung pen. Pen, syempre, ang naalala natin ay si F. Sionil Jose. O ito yung sosyal na konteksto ng pagsusulat. Pag tinuturing natin yung isang akda, hindi natin maaaring hindi pansinin itong dalawang sentro na to. Kadalasan nga, hindi nagkakaroon ng oportunidad yung mga wala sa mga Manila-centric na universities para sa publikasyon. At gayon din kailangan mo minsan kumapit sa mga organisasyon para magkaroon ka ng literary community. Ano naman yung mga insentibo para sa isang manunulat? Andyan yung gawad, andyan yung kompetisyon, at publikasyon. Ano yung mga halimbawa nito na tinala ni Lumbera? Andyan yung malaking titik P, Palanca. Ang ngayon na KWF na ay patuloy pa rin dun sa paggawad ng Makata ng taon. Andyan pa rin yung Gawad Collantes para sa Sanaysay. Naglalabas pa rin yung CCP ng ANI. Yung NCCA ay nagbibigay ng grant. Ang maganda sa NCCA, yung grant nila binibigay nila hindi lang sa mga Tagalista, mga manunulat na Tagalog, kundi sa mga manunulat na nagsusulat sa ibang pangunahing wika sa Pilipinas. Itong Amado V. Hernandez Foundation, nagpo-promote ng pagsusulat sa mga manggagawa, at yung namang Gapas Foundation, nagpo-promote ng pagsusulat sa mga pesante. At ito namang Kaibigan para sa mga OFW. O OCW pa yung salita ni Servien. Ito naman yung mga nilista ni Servien na maaring pagsubmitan ng inyong gawa. Midweek, wala na ito. Philippine Graphic Weekly Magazine ay iba na yung tawag. Andyan yung Philippines Graphic. At ngayon naman, ang tawag sa kanya, Philippines Graphic Reader. Ang kasalukuyang editor nito ay si Mara Lanot, ang kabiyak ni Pete Lacaba. Noon, merong Philippines Free Press. Wala na yan ngayon. Yung Sunday Inquirer Magazine, binabasa ko ito nung bata ako. Dito ko binabasa yung tula ni Herman Hervasio. Akala ko Ingles lang yung nilalathala. Nung 90s, nabasa ko yung tula niya tungkol sa isang politiko, may linya na pang ng bigote yan, ang tapang-tapang. Napakagandang tula. Pero ngayon, hindi na naglalathala ang SIM ng mga akdang pampanitikan. Buhay pa rin at malakas na malakas ang Liwayway at yung kanyang sister publications na Bannawag at Bisaya. Itong Philmag ay wala na. Itong Solidarity ay wala na rin. Buhay pa rin syempre yung Collegian at Diliman Review. Andyan yung Literary Apprentice ng UP Diliman, ang Sun and Corals ng Silliman University. Ang Heights ng Ateneo ay hindi ko alam kung naglalabas pa. Yung kanilang Philippine Studies ay nag-reformat.
At hindi na tumatanggap ng mga akdang pampanitikan. Scholarship na lang ito. Yung Kritika Kultura ng Ateneo ay naglalabas ng supplemental section para sa mga akdang pampanitikan. Pero hindi ko sigurado, puro Ingles lang yata. May Malate Journal sa La Salle, matagal na rin silang hindi naglalathala. Pati yung Likha, hindi ko alam kung meron pa niyan. Yung Malay Journal, syempre para sa pag-aaral, scholarship, kritisismo. Yung Varsitarian sa UST. Yung Bisig ng PUP, iba na yung, may journal sila pa rin na Bisig yung pangalan, pero hindi na pampanitikan. Para ito sa mga isyong pang manggagawa. Ano ngayon yung mga tendensiya na nakita ni Lumbera sa panitikan pagkatapos ng EDSA? Una, yung papel ng literary theory. Nilagay niya sa konteksto ng kasaysayan eh. Kaya humina na ng humina yung dominante noon na New Criticism ay dahil hindi nito kayang harapin ang realidad ng martial law. At kahit ngayon, hindi na kayang harapin ng New Criticism yung realidad ng halimbawa, globalisasyon, unang pagbabalik ng pasismo. Itinala ni Lumbera yung mga kritiko na post-structuralist tsaka postmodernist. Pero hindi ko masakyan yung mga inilista niya dong akda. So yung mga Marxist na lang ang babanggitin ko dito. Nariyan yung gawa ni Gelacio Guillermo, ang Panitikan ng Pambansang Demokrasya, yung kabiyak niyang si Alice Guillermo at ang Images of Change nito, si Elmer Ordonez, yung libro niyang The Other View, at si Edel Garcellano, yung First Person Plural. Marami-rami pang inilabas. Halimbawa si Edel Garcellano, yung Knife's Edge, yung Intertext, tsaka yung Interventions. Ilan pa sa mga kritiko na maaari nating basahin ngayon, halimbawa, andyan pa rin si E. San Juan Jr., si Lawrence Castillo, si Caroline Howe, si Nefertita Diar. Ilan lang sila sa nagpapayaman sa panunuring pampanitikan sa Pilipinas. Ano yung susunod na tendensiyang nasuri ni Dr. Lumbera? Ayon sa kanya, naging adventurous daw yung publishing pagkatapos ng EDSA. Ano yung mga nilista niyang publisher? New Day. Buhay pa rin hanggang ngayon. Nasa MIBF nito lang. Solidaridad, wala na ngayon. Itong Kalikasan Press, wala na rin ngayon. Yung Anvil ay buhay pa rin at nagpapatuloy. Maaari natin sigurong idagdag yung mga bago ngayon tulad ng Milflores at Kasing-Kasing Press. Ano ba yung bago sa mga nalathala pagkatapos ng EDSA?
Nariyan halimbawa yung mga gawang underground. Yung Bukal ng Tubig at Apoy, 1989. Yung nobela, Sebyo, 1990, Gera, at hindi niya na ilagay yung Hulagpos kasi pagkatapos na ng 1995 ito nalathala. Binanggit niya din yung Kung Saan Ako Pupunta ni Zelda Soriano, 1993, walang nakalistang publisher. Ano yung ikatlong tendensiyang minarka ni Lumbera? Pinaparinig na ng mga marginalisadong manunulat yung kanilang tinig. Ito yung mga babae, ito yung masa, manggagawa at saka pesante, mga OFW, at mga miyembro ng LGBT community. Gayon din bilang pang-apat na tendensiya, yung mga wika sa Pilipinas hindi na lang natatrap sa Tagalog at Ingles. Siguro pwede natin sabihin, desentralisado na ngayon. Na hindi na ang Maynila ang sentro ng literary world sa Pilipinas. Nariyan yung Bicol, nariyan yung Ilocos. Pumunta tayo ngayon sa pang-apat na sanaysay ni Lumbera bilang pangsara, pagbabalik sa simula. Yung Young Writing and the Subversion of the Academe. Tatlong manunulat yung binanggit niya rito. Una si Amy Salamat, na wala akong ibang alam. Yung kwento ni Amy Salamat na Things I Will Tell Her If I Could. Ingles, pero mali-mali yung Ingles. Isa sa mga ginalugad ni Lumbera tungkol sa akdang ito ay yung Ingles niya ay hindi proper English, proper American English, kundi proper Philippine English. Kumbaga si Lumbera, nauuna na naman dun sa mga postkolonyal na kritiko ngayon. Matutunghayan natin dito na si Lumbera nauuna na naman sa mga postkolonyal na kritiko naman na nagsusulat tungkol sa Englishes. Nakakatawa yung susunod na manunulat na diniscuss ni Lumbera. Kasi si Vim Nadera, hindi na naisip natin ngayon bilang young writer. Pero sa mga panahong ito, siya ay bata. Ang nagustuhan naman ni Lumbera sa kanyang akda, kasi nga pinapauso no ni Vim Nadera yung performance poetry. Biniblur niya yung lines. Pinapalabnaw niya yung pagkakaiba ng pagtatanghal at saka pagtutula. Siya ay parehong aktor at makata. At nakikita yon sa tinig sa kanyang mga tula. Ito yung umaalpas sa teksto. Hindi na nakakulong yung tula sa cover ng libro. Yun nga raw si Nadera ay nagko-costume, nag-rap, binanggit ni Lumbera yung kanyang buffoonery. Nabubuwag dito yung high art at saka low art kasi ang mahalaga ay yung audience. Ang nagaganap dito yung popularisasyon ng panulaan. Ang huling diniscuss ni Lumbera ay si Merlinda Bobis.
Performative din, pero kakaiba naman yung kanyang akda, Kantada ng Babaeng Mandirigma. Tula ito, pero libreto din daw. Dalawang bersyon, Ingles at Filipino, chinachant at isinasayaw. Muli, umaalpas sa pahina. Ito ay pagbaba mula sa Toring Garing. Ini-engage ni Nadera at ni Bobis yung audience. Minsan yung audience ay nangaasar. Pwede natin sabihin kasama ni Lumbera na yung akademya ay negasyon din ng akademya. Sinusubukan din itong umalpas sa sarili nito. At ito rin ay maaring pagmulan ng bago sa panitikan.